Nagbabalik ang Usaping Legal dito sa Radyo Pilipinas. Dumako na ho tayo sa ating segment na Sagot Kita.
Legal concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot kita! Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot kita! Sumangguni na kay Atty Danny Galang dahil dito, sagot kita!
Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ang inyong katanungan, komento o reaction sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Eto, first question natin mula kay E.D. Rodriguez. Good AM po, Attorney Danny. More power po sa inyong programa at sa inyong career. Hingi po sana ako ng advice tungkol sa property na naiwan ng aming ate na namayapa noong October 2023. Biglaan po ang pagkamatay niya dahil sa diabetes. Mula po sa kanyang pagtulog ay hindi na siya nagising. Ang property po ay isang house and lot sa Bulacan. Fully paid na po ang property. Panganay po namin siya at siya ay single na 64 years old. Wala din po siyang adopted na anak. Dalawa lang po kaming naiwan na buhay pa, ang ditche ko at ako ang bunso. Pati father at mother ko po namin ay namayapa na. Ngunit wala pong naiwan na habilin or kasulatan na naiwan ng aming ate kung sino po ang tagapagmana ng kanyang property. Kami po ba na aking ditche ang tagapagmana at ano po ba ang dapat namin gawin bilang proseso kung sakali man na kami ay tagapagmana? Maraming salamat po sa inyong magiging reply advice. God bless you always po. Ayan ho, yung nag-message ho sa atin ay sa kamasamaang palad ho, no, talagang namayapan ho yung kanyang ate at nag-iwan ho ito ng property ng isang lupain, no? House and lot. House and lot ho siya, no? Sa Bulacan. Nag-iwan ho siya ng property, no? At ang wala ho siyang pamilya, wala ho siyang asawa at anak, at ang naiwan na lamang ho ay yung mga kanyang mga kapatid, no? Yung ating nag-message ho sa atin at yung kanyang isa pa hong ate. So tinatanong ho niya, sino ba dapat yung magiging tagapagmana nung house and lot na naiwan ng kanyang kapatid? So ayan ho, pagka ganyan ho, sa madaling sabi po, syempre sila ho ang magiging tagapagmana. So kung kayo ho ay tao na wala hong asawa, wala din hong anak, syempre ho, ang kung sakali hong kayo ay sa makabilang buhay na, pumanaw na, ang una hong magmamana niyan ay inyong mga magulang. So pataas ho, paakyat ho yan. So kung buhay pa ho ang inyong nanay at tatay, yung nanay at tatay niyo ho ang magmamana ng inyong mga ari-arian kung sakaling kayo ay pumanaw na.
Pero kung wala ho kayong, kung ang magulang niyo ho ay pareho na rin pumanaw, ang magmamana ho ng inyong mga ari-arian ay syempre ho ang inyong mga kapatid. So kung kanina po paakyat, no, pataas, ngayon naman ho, pa ano naman ho, no, pahalang na ho, no. Kumbaga ang magmamana na ho yung mga kapatid ho ninyo. So ganun ho yung magiging patakaran, no, patakaran sa ilalim ho ng ating civil code. At syempre ho, no, kapag ganito ho, wala din hong will, last will and testament na iniwan yung kanyang kapatid. Common ho yan, no? Talagang ang mga Pilipino ho, hindi ho mahilig talaga sa last will and testament eh. Kasi ho tayo, mga Pilipino, hindi ho natin masyadong iniisip yung kamatayan. Di ba ho? Talagang sa iba nga ho, talagang hindi na pag-uusapan, di ba? Kaya wala pong pagpaplano. Kaya kapag nangyari ay may biglaang pumanaw, ay ayan ho, magkakagulo na ho yung mga <laughs> kapatid, yung mga kaanak, ay ayan ho, talagang kung paano hahatiin yung mga ari-arian ng pumanaw. At ayun ho, kung wala hong last will and testament yung pumanaw ho, no, na inyong kapatid, ay maaari ho kayong mag-execute ho no extrajudicial settlement of estate. So ayan ho, extrajudicial settlement of estate. So isa ho itong dokumento kung saan ito sinasabi ho na kayo ay ang mga tagapagmana ng inyong kapatid. So kailangan lang ho, wala hong utang na inaiwan yung inyong kapatid. Kayo hong mga tagapagmana ay nasa legal na edad na ho, no? O kung may mga minors naman ho, ay dapat sila ho ay represented. At syempre, kailangan nyo hong, yun nga ho, gumawa nitong dokumento na ho, na ito, extrajudicial settlement of estate. At ayan ho, ay dapat ho notaryado. At yan ho ay ibibigay nyo ho, no? Ipaparegister nyo ho sa Register of Deeds. So ayan ho, magpatulong ho kayo sa mga abogado ho na kilala ho ninyo para ho dito sa paggawa ho nitong extrajudicial settlement of estate. Tandaan lamang ho na dapat wala hong utang yung pumanaw nga ho, no? At dapat na ang magiging instrument nyo ho dito ay notaryado. Magpatulong ho tayo sa ating mga kilalang abogado nga ho, no? Para syempre ay kayo ho ay matulungan sa pag-draft ho, pag-execute ho nito. At yun nga ho, syempre kailangan ho ito dahil nga ho walang iniwan na last will and testament yung namayapa nga ho ninyong kapatid. So ayan ho, sana ho ay maayos nyo ho ang mga dokumento para ho mapalipat na ho sa inyong magkapatid, no? Yung ari-arian na naiwan ng inyong nakakatandang kapatid. At syempre kung dalawa lang ho kayong tagapagmana ay 50-50 naman ho yan. Equal shares ho yan ang inyong makukuha bilang tagapagmana nga ho noong house and lot.